Yo, magandang buhay guys and welcome back to my channel. Yo, for today's episode guys is magkakaroon tayo ng ride. So kasama ko yung kapatid ko po. So ito po yung motor niya. Yun. So mag-spend po kasi tayo ng holiday sa Koronadal City with my relative. So ito na po yung kapatid ko, makasama ko po sa ride. Alright. So stay tuned na lang po. Let's go!
Ayun guys, so papunta na po kami ng kapatid ko po sa Koronadal City. So kung nagtataka po kayo kung naiwan po yung anak ko pati asawa ko po, is yung anak ko po kasi is sasabay siya sa mother ko po sa sasakyan po para hindi po siya mainitan, syempre kay napakainit po ng panahon ngayon. And then po yung asawa ko po is Uh, bukas pa po sila aalis kasi meron pa po silang aasikasuhin sa bahay pati sa negosyo po. Okay, so safe travels po sa amin. So stay tuned na lang po.
Yo, yun guys. So nakarating na po tayo dito sa bahay po ng tita ko po. So hinihintay na lang po natin yung isang sasakyan po. Uh, dahil sa first time po ng anak ko na pumunta dito. So isu-surprise po natin sila mamaya. So stay tuned na lang po.
Lola, bless, bless, bless. Love, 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 love pa Lola, love, love po, Dodoy. Mm. <laughs> Yeah, first time. <laughs> Yon! Hi vlog, welcome to my guys.
Welcome to my
Shut down. <laughs> Taga kita. Alala. Grabing setup natin bro ah.